Kag sa Good Vibes, mga animal rescuers kag advocates nga ginakabig nga modern day heroes ginpasalamatan subong nga National Heroes Day. May report si Romeo Subaldo.
Ginaulo-ulohan kag ginakugos ni Dexter Alonsagay ang iya aspin nga si Terry. May trauma pa si Terry bangod 4 months ago niya lang ini na-rescue sa Barangay Mansilingan sa Bacolod City. May nagdulot nga higot sa liog ni Terry sang iya na-rescue. Bitbit sang iya misis nga si Wilma ang iban pa gid nila nga mga aspin para ipabakunahan sa Ayala Malls Capitol Central sa Bacolod kaina. May 16 sila tanan ka mga ido kag walo ka mga kuring. Tanan gin-rescue nila kag nagapuyo upod sa ila nga mag-asawa.
Nagtingala ko na may ay kuya si kuya. Daw alin sa una sang gamay ko muna mo damo ko ido sa gamay.
Ah, sa subong na sige mo na siya.
Sige ko na siya.
Ti may makita ka, gina-rescue mo naman.
Oo, ginakuha ko na. Bala na sang ini nagligad nga sang August 21, may Shih Tzu ko nga ara na subong sa balay sa akon. Gin-rescue ko, bulag, duha ka mata.
Ang misis ni Dexter nagatrabaho sa animal shelter sang Pawssion Project. Mga dog lover sila nga duha. Ang mga kaparehos nila ang gintagaan sang kahigayunan nga mapabakunahan kag mapapurga ang ila nga mga na-rescue nga mga hinuptanan sang libre pinaagi sa Bacolod City Veterinary Office. Suno sa kay Dr. Jack Cabugwason, ang Assistant City Veterinarian sang Bacolod, subong nga National Heroes Day, gintagaan man sang pasidungog ang mga animal welfare groups kag individual nga wala nag-untat sa pag-rescue sa mga stray dogs and cats bangod makabig man sila nga modern day heroes.
Oh, yeah, they're modern day heroes ng mga ga-rescue sa mga dogs, ng mga, ang iban, of course, iban ga-rescue sa mga shelters and sa pound. Oo. Okay, actually, ang amon nga tuyo is to encourage pa gid mas damo nga rescuers and adopters. So, amo na ang tuyo naton. That's why I believe nga if they can receive support from the city, ma-encourage man sila nga mag-adopt pa gid.
May mga activities man pareho sang coffee painting, may mga merchandise nga nabaligya para sa mga dogs, kag may training sa proper handling sa mga hinuptanan.
So dapat ang aton nga arm is down, shoulder down, you look upright, and then you just keep walking. But then, ang peripheral vision mo with your dog, you check your dog from time to time. You always have to pay attention also to your dog.
Romeo Subaldo para sa Digicast Negros.